So, welcome back po sa aking channel. So, ito yung dito na side malapit sa main gate. So, ito yung ano natin. Ito yung pabahay na ha, na Pasinaya. So, tapos na po siya. May bubong na, wala pang pintura. So, ayan po yung nakikita nyo. Ayan. Sa mga nagtatanong dyan ha, oh, hindi ko po alam kung ano mga block and lot niyan. So, tingnan nyo na lang, pero tapos na po yan. Hanggang doon, no, kita nyo, ito na yung pinakadulo. Lahat yan nakatayo na po ha. Yung iba dun sa pinakadulong-dulo na hindi ko po masyado makita na, wala pa siyang bubong, pero buo na po yung second floor. Pero yung dito sa harap, nakita nyo, buong buo na siya. May linya na din ng kuryente, may bubong na, tapos na. Yung kulang na lang dyan, pintura. Ang alam ko, ito dito na area, Block 1 ata, Block 2. <laughs> Hindi ako sigurado ha ng the rest pa. Pero alam ko, ito yun po yung dito yung mga malapit sa main gate. Yung Block 1, Block 2. Tapos na ha, ang sa pinakauna may bubong na. Sa pangalawang ano, wala pa. Pero buo na po yung second floor. Ayan na po, may kuryente na. So, I hope happy dahil dito lang talaga ako sa gilid. Bawal po ang nakabantay po ang guard. Nagtago na nga po ako eh. Kasi makikita po ako eh, papabura yung video. Kasi bawal po talaga siya videohan. So, ipagpaumanhin po ha. Ayan lang po ang mabibigay ko sa inyong update. So, yun lamang po. Salamat!